What's up mga pre? Ako ang inyong host Alvin Pacheco at welcome sa Pinoy Rig Enthusiasts, kung saan bibigyan namin kayo ng mga reviews, insights at mga unboxings.
This episode of Pinoy Rig Enthusiasts is sponsored by Cooler Master.
Ngayon, wala tayong re-reviewin. Pero nagtataka kayo bakit may nakalagay na title sa baba na magre-review tayo ng Cooler Master Case 5. Actually, wala talaga tayong re-reviewin dahil merong nag-video ng Cooler Master Case 5 at sinend sa atin dito sa Pinoy Rig Enthusiasts. Ang pangalan niya ay Tim Wabinga. Isa siya sa mga pre natin na representative noong ESGS 2015 sa MSI Rig Reloaded Contest. So, mga mods yun na contest. So, nag-sponsor yung Cooler Master sa amin ng Cooler Master Case 5. Eh, since hindi ko nahawakan yung case kasi kapos na sa oras, imomod pa niya yung case, tapos isasali sa event. So, siya na lang yung nag-video, pero ako yung magdadub para sa inyo. So, ito na.
Ang Cooler Master Master Case 5 ay available sa color na dark metallic gray with black interior. So makikita natin sa loob, pwede dito ang ATX, Micro ATX, at Mini ITX. Meron din itong 7 expansion slots. Sa drive base naman, meron tong dalawang ODD base, which is merong open and lock mechanism by Cooler Master. Meron rin itong HDD base na fully modular. Tatanggalin mo lang ang kasama niyang thumb screws at hihilain ang mismong drive bay at pwede mo na siyang ilipat sa ilalim ng case nyo. Meron itong dalawang SSD base which is fully modular din. Tatanggalin mo lang ang thumb screws at pwede mo naman siya ilipat sa likod ng case nyo. Sa harap naman makikita natin meron tong dalawang USB 3.0, HD audio na may headset and microphone jack, reset button, and the power button. Lahat ng cables nito ay black kaya okay na okay. Kung bibili nyo ang case na to, may kasama na tong 120mm fan sa harap at sa likod. Speaking of fans, supported niya ang tatlong 120mm or 140mm fan sa harap, dalawang 120mm or 140mm fan sa top, at isang 120mm or 140mm fan sa likod. Kung makita nyo sa likod, ito ang cable management sa Master Case 5. May space ito na 25mm thick, may kasama na ring Velcro straps at rubber grommets para mapadali ang pagmamanage ng cables nyo.
Meron itong mga dust filter sa harap, sa top, at sa bottom para sa inyong power supply. Washable lahat yan, so pwede nyo hugasan kahit kailan nyo gusto dahil madali lang siya tanggalin. Kung makikita natin, ang Cooler Master Master Case 5 ay isang bottom-mounted PSU. So pwede yung face down or face up. Maganda din dito ay meron tong mounting bracket para sa inyong mga power supply. At ang mounting bracket na to ay merong apat na thumb screw na pag nilagay nyo yung power supply nyo sa loob, i-slide nyo na lang siya at itatighten yung mga thumb screws para mag-hold ang inyong mga power supply. So, ang mga kasama sa Master Case 5 ay nakalagay dito sa HDD tray na nakabox na may Cooler Master logo. So, ayan, bubuksan na natin. Meron to kasamang zip ties, optional mounting bracket, dalawang Molex to fan header pin. Pwede dyan yung mga 3-pin fan. Yan, dalawa yan. At mga screws. At ang masasabi ni Team Wabinga para sa case na to ay, maganda siya dahil nga modular siya. Lahat ng gusto mo gawin sa case na ito, pwede at di mo na kailangan pa i-mod. Like ODD at HDD drive bay, pwede mo alisin for better airflow at para din sa clearance kung maglalagay ka ng 240 or 280 rads sa front. Ayos din ang paint job, classy tignan dahil hindi siya glossy. Ang hindi ko lang nagustuhan yung PSU shroud, dapat ginawa din nilang removable using thumb screw para makapaglagay ng custom PSU shroud. Pero overall, okay na okay siya para sa price niya. Sulit siya para sa mga mag-custom LCS or liquid cooling solution dahil malawak siya. Matibay ang pagkakagawa lalo na sa side panel na solid metal talaga at mabigat.
So, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Pinoy Rig Enthusiasts. Kung nagustuhan nyo yung video, i-like nyo. Kung hindi, i-dislike at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Also, check our new videos here or yung past videos namin. Basta ililink ko na lang yan dyan. Yan, kasya yan dyan. Saka, ano pa ba? Also, huwag nyo rin kalimutan i-follow kami sa Twitter, like nyo kami sa Facebook, at saka follow nyo rin kami sa Google Plus page namin. Sa may mga Google Plus page dyan. So, yun. Maraming salamat. Paalam.